Pagpapataas ng employment rate at pagbibigay ng trabaho sa mas maraming Pilipino, yan naman ang layunin ng isang job fair na inilunsad kamakailan lamang. Ang detalye, panoorin po natin ito.
Sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, masasabing ang labor market ng bansa ay patuloy na umaangat. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tinatayang umabot ng three point one percent ang unemployment rate ng bansa noong December twenty twenty-three. Mababa kumpara noong December twenty twenty-two na umabot ng four point three percent. At sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan ng DOLE sa mga malls, ay patuloy na napapababa ang unemployment rate ng bansa sa kasalukuyan. At isa na nga riyan ang isinagawang job fair ng isang supermall sa North EDSA.
Nilalapit namin yung trabaho sa mga manggagawa. Gusto rin po namin na maging convenient yung paghahanap ng mga ng trabaho ng ating mga kababayan. Mas marami po tayong mga kababayan naghahanap pa ng dagdag na trabaho o kaya dagdag na kita para tugunan po yung kanilang mga pangangailangan. At ito pong mga job fair na to, hindi lang po sa pamamagitan ng job fair na ito, at sa mga susunod pang mga job fair, mabibigyan ng oportunidad yung mas marami po nating mga kababayang underemployed na makapaghanap po ng better na oportunidad sa pagtatrabaho.
This is our twelfth uh, job fair, no, as we started uh, this year. We plan to roll it out until the end of the year and do it every week nationwide.
Tinatayang aabot ng apat na po na kumpanya ang nakilahok sa nasabing job fair at aabot ng lampas isang libong job opportunities ang pinupunuan.
We have a variety, you know, there's so much opportunity that you just have to be patient, syempre, in going through each and every employer because there's always one job for you.
Ayon kay Usec Benavidez, may mga alituntunin lamang na dapat sundin ng mga employer sa pagkuha ng manggagawa, tulad na lamang ng pagbabawal sa child labor. Ngunit binibigyang laya ang employer na mag-hire ng mga may edad na manggagawa hanggat pasok sa skills at competence na kanilang hinahanap. Maituturing na hindi pihikan ng mga Pilipino sa trabaho. Ang mahalaga ay ang magkaroon ng mapasukang trabaho, makapag-acquire ng skills at mag-upskill.